Dito tayo ngayon sa Restituta Z. Medina Elementary School. So actually may nag-request sa atin kasi bawal tayo. So bawal tayo pumasok. Pakita ko lang sa inyo. So eto na yung eto na yung school ngayon ng Restituta Z. Medina Elementary School. So makita nyo, pakita ko sa inyo. Then dati, pakita ko sa inyo, dati wala to. So dati wala to. So dati wala to. So ngayon meron na. And then meron ng ano, pakita ko sa inyo. Meron ng covered court, no, na nakalagay. And then ito yung guardhouse. So meron ng guardhouse dati. Dati kasi wala, no? So nung pumun nung actually dito tayo nag-elementary noon. So actually walang walang ano, wala tong guardhouse nung panahon na elementary pa kami. Then wala pa yan. So eto na yung eto na yung school ngayon na makikita nyo or makikita mo. So eto na ang pagbabago ng school ngayon, no? Ng Restituta Z. Medina Elementary School. So maraming thank you sa iyo na nag nag-request dahil napagbigyan ko ang request mo na puntahan yung school kung saan ka nag-elementary.